Oh, Ito nga't nandito tayo ngayon sa pwesto para i-prank sila. May naisip nga tayong kalokohan. Kaya napabili ako ng sariwang bungo. Kukunin natin yung mata para i-prank sila at papainumin natin sila ng gin. At ilalagay natin to sa chaser nila. At ito nga't pinahugasan ko ng mabuti at pinasabong ko pa sa asawa ko. At syempre babawi tayo at magbibigay naman tayo ng pamasko nila. Napaka-importante at napakahalaga sa isang negosyo ang may mga pagkakatiwala ang mga kasama. Kaya kahit ganito lang ang lugawan namin, minamahal namin lahat ng mga kasama namin dito. Bago nga kami magsara at Pasko ngayon, ito nga't may hinanda kaming konting salo-salo at kakain kaming lahat dito. Kaya medyo marami nga sila ngayon kasi umaga at saka panggabi ay nagsama-sama sila at kumain kaming salo-salo. Ayan, napakadami nga naming ulam at napakarami nila. Sobrang minamahal nila ang amo nila at mga trabaho nila kaya talagang para sa kanila lahat yan. Deserve nila yan dahil napakabait nila at talagang may malasakit sila sa trabaho nila. Nagpapasalamat din kami sa kanilang lahat. Ito na nga, uumpisahan ko na yung palaro at kumuha ko ng isang gin. Patagayin ko sila ng tag-iisa nilang tagay. Bago ko ibigay ang mga pamasko namin sa kanila. Kahit anong mangyari, malasakit sa katuwang tauhan natin sa negosyo ang importante, tatandaan nyo yan. Hindi lang basta kasama namin sila dito. Kung hindi, pamilya na ang turingan namin dito. Merry Christmas to you and to your family from Lenlen Restaurant and Lugawan. O, konti-konti lang.
Oh, tara.
Ba, ito, teka, teka. Mag-aarte kayo, babawiin ko ha. O, sige, tagay.
Ay, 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 ay.
Ay, alam ko. Alam ko, wey.
Emily.
Wey! Oh, Jera!
Sige, tagay mo.
Jera! Kaya na, kaya. Pwede ba lang tubig muna?
O, one, two, three, four, five.
Oh, ah, ah. Oh.
O.
Wow!
Pinakamatanda, umayas. Kayo ha, walang aarte ha.
Boss, punayan mo, boss.
Kulang pa, wey. Kulang.
Boss, punayan mo si Ray.
Oo.
Oy, palaban si Jena.
Sanay, sanay.
One, two, three.
Ah, sanay. Oh.
Tagay mo, bilisan mo.
Galing.
Oh, three thousand.
Oh.
Oh, three thousand.
I wanna take you back in time. All of our neighbors twinkling lights. All of our youthful eyes so bright.
Three thousand.
We'd never seen the sky so wide. And I just want that winter feeling, very merry, happy.
Dito kayo, yung ininom nyo at saka yung takaw nyo, tumagal kayo, ano, lalaki pa yan. Siyempre yung mga iba bago, ito mga to, batikan na luma. Ayun. <laughs> Kaya, malaki na. O dito kayo, tabi-tabi tayo kayo. Punta kayo dyan. Sige. Punta kayo dyan.
O, sanggol.
Sige na, punta kayo doon.
Dito ba sa harapan?
Yan, o.
Oo.
Masarap yung tinagay dyan, di ba?
Opo, mami.
Sarap na po, wala na. Oh, walang mandidiri, babaw. Babaw. Ah, sino yung sino yung nandiri? Akin yung pera, sino? Masarap hindi? Ha? <laughs> Ano? Masarap?
Kaya pala lasang katarata! Kaya pala lasang katarata!
Oh. Ano? Nakakadiri, akin yung pera. Okay lang?
Okay lang!
Ah, okay lang. Oh.